Yun na, Santa Ines.
That's right, papunta tayo sa Santa Ines dahil may nakita tayong magandang campsite dito. Pero dadaan muna tayo sa booth ng D E N R para magbayad ng environmental fee. Actually, pag binaybay mo tong Santa Ines Road, marami kang makikitang campsite at resort dito. Pero doon muna tayo sa natripan naming campsite, yung malapit lang sa ilog at hindi na kailangan tumawid ng ilog. Meron palang part ng kalsada dito ang hindi simentado. Pero kayang-kaya naman kahit sedan. At dumating na nga kami dito sa Marilaque Camp. Dito na tayo liliko papunta sa campsite. Pero may biglang nangyari. Nabangasan pala ang nguso ni Mira. Yung spoiler lang naman, pero hindi natin iindahin yan. Diretso! At eto na. Dumating na kami sa point na tatawid na kami ng ilog, pero bumaba muna ako para sukatin ko kung kakayanin. At ayun, napag-isipan namin na wag nang tumawid kasi merong part na medyo malalim at hindi kakayanin ng sedan. Eh kung ipipilit namin, baka ganito yung abutin namin, kaya wag na lang. Kaya dito na kami nagstay sa Tampisawan Nature Camp. Almost the same lang naman at magkatapat lang sila ng Marilaque Camp, so hindi mo na kailangan tumawid ng ilog. Meron silang common C R at lababo at may mahihiram ka pang ihawan. Yan yung Marilaque Camp sa kabila. Kung kaya ng sasakyan mo, maganda rin dyan. Itutuloy ko yung kwento ko sa part two.